Sobrang daming natatagak lang.
Isa may manguha.
Ikaw may mukatkat. Ikaw may mukatkat.
Babuang.
Mabi ang gitawag tika kay ikaw mukatkat. Biro kay ka ha? <laughs> You know? You know? <laughs> Nako.
Sibuga po na imong ulo nga nay kaspa. Kay dili mak imong ulo ang
<laughs> Ano paggamit sa pillar bread oh.
Na dili ko gusto pinabali, gusto ko gingon ato.
Diba nindot kayo yung pagkapanit?
Dili ko gusto pabali, gusto ko paing ato. Buot man ka sa kuha, hugaw bi ang kamot, wa ka nang hina.
Hindi ka magkaon dyan eh. Nagpanik, no?
Akong kapilon og abis mong naong.
<laughs> What's up, guys? Kakagising ko lang. Tapos paglabas ko dito, nakita ko yan, no? Uy, yung kapitbahay namin, sobrang daming mangga. Kita niyo ba? Yun, no, namumulaklak sa bunga. Ano yan, guys? Indian mango. Manghihingi tayo. May mga dilaw-dilaw na yan. Ibig sabihin, hinog na yan. Marunong ka umakyat ng mangga? Kuhanan mo kami? Yun no, meron po, oh, kumpul-kumpul. Namimigay lang naman to si ate sa amin. Ito lang ibebenta. Kukuha ka para kainin. Kasi ito mga ano na to eh. Lang lamog na. Nalaglag siya kasi hinog na. Oo. Ito oh. Ayun oh. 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 Kuya, kaya mo bang umakyat niya? Sure ba? Oo. Na! Magulat ko siya oh. Na, tanawa lagi. <laughs> Pahinga ka muna, saglit. Kuha lang tayong lagayan, guys. Brad! Brad, nagpakuha ko mangga dito, Brad. Dagan kay bunga talaga ni. Unsa man? Wa ko'y kwarta, Brad.
Isip ka.
Unsa man?
Narinig kaon ha.
Tara oh. Na, lami kay na no.
Isa may manguha. Ano?
Ikaw may mukatkat.
Babuang.
Mabi ang gitawag tika kay ikaw mukatkat. Kaana.
Ito mo pung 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 pung. Ay, ikuan akong ilo kay nanay buhok.
Asa?
Buang siguro ka. Hala ka, Brad.
Dagan kayo lagi oh.
Sige na, be. Mabot na nimo.
Abot na ko na buang.
Oh, sa dili na nimo mabot oh.
Abot na ko na gago.
Ulo, di kaabot.
Ikaw na be. Hambugiro kay ka ha? <laughs> Ikaw? Ikaw? Nasakit na mga imong tuhod. Sige daw. <laughs> Oh. Apa diri o tanawa gani na kay no. Lami ka ay no. Buang ka kay madto sa atop ng mangga. Nirador ka nga daghan kay balay diri. Mga tagak ra gud ni Brad. Sobrang daming natatagak lang. <laughs> Sobrang dami. Oh, grabe.
Ano, kana Brad.
Bong sa mong nawong ba? Pa?
Tama na yan. So parang sobrang dami na niyan.
Oh, may kay siyang siumoy oy. Oh, nga na raman oy kay ka acting kay ka ng kalamat.
Ayo kay kong idea no.
Eh, hilom. Hibuga po na imong ulo nga nay kaspa. Kay dili mak imong ulo ang makita.
Visit karon na. Guys, sobrang dami.
Humot ko ay.
Aw, hinog na ni sa sulod ani oh.
Ang kana gani. Kana gani tara na. Atag tong hunog na.
Ingon man siya tulo ka buok.
Ay tingnan tag tong hunog na.
<laughs> Lo kayo.
Laog kaayo. <laughs> Itong green kaya.
<laughs> Gago. Pero dali. Ayo.
Diya di na.
Ayo. 20 kilo. Thank you.
20 kilo.
Buros ra ba ni?
<laughs> Tara no.
Igo na na. Tama. Okay. Salamat, 20 na. <laughs>
Kawatan oh. <laughs> Kawat nagtunga sa akong mangga.
Gago na nanghihit ko.
Nang gipaghot oh kay kawatan man.
Kawatan pero ngano excited kay ka. <laughs> Una pagpamili.
Kita. Pila ka mo kupani? <laughs> Pila ka mo kupani? Dili ka katagaan.
Kasi patient kay karon na.
Tagukan ti karon.
<laughs> Ano inudod sa kalsada?
Da, di ba? Ang kani oh. Pero matanggal ang tagok.
Ah, kay di na ta maghugas-hugas.
Ay kanang sa simento ba?
Ikaw ra, kamo dili man hugasan man namo.
Kahilas nimo oy.
Daghan man mig tubig sa mua.
Bisit ka. Tagukan ni ka mo karon.
Di ka hugas, Brad. Luto pa ko calamares ba ya?
Pagluto na brad, din ako maghuka diri ay mag
Gahi pa man. Gahi pa. Anong oras na ba?
Kay tinglami agyod.
Ha? Ah, daw, daw. Guy, naingon ko nimo, di ba? Lami na kay na kay gunog kaayo. Lami ana oy.
Kita sudlanan be.
Na lami kay na Brad, tamis kay na pati labad ako. Hala nga na imong tilapan gago.
<laughs> Hugasan naman.
<laughs> Bisit ka ron. Ina, oh, lami kay.
Humot kaya jumot ah.
Gago ka, gidusno naman sa kong nao ilong. Lami kay di man ka kabalo mo panit. Brad, peeler di mong gamiton.
Asa man gahi man gud pag
Ba? Brad, dili ang anak paggamit sa peeler. Hala, urag buang, di kabalo mo gamit og peeler.
Saan day? Oh, unsaon day? Oh, unsaon day ni? Unsaon day paggamit? Ala, dili ko gusto pinabali, gusto ko gingon ato.
Ba, nindot kayo ang pagkapanit?
Dili ko gusto pabali, gusto ko paing ato. Magbuot man ka sa kuha, hugaw bi kang kamot, wa ka nang hinaw.
Ang hidaw na ko, nanabon mga ni ko. Ilong. Lami kayo, kani man gud pod.
Hala!
Hala ka, nahagbong na sa kuan, pusit. Tilawan daw na to. Ah, hamis kaayo.
Amis lagi.
Lami kayo magkaon din ay nagpanik, no?
Oh, akong apilon og abis mong naong. <laughs> Guys, ingat na ba kayo ko?
May alamang dito na ginawa ni Daddy. Oh. Oy, nga ba nung busat? May mangga, oh. Oh, kalami. Ano niya mo magpanit?
Gusto ka ilahos ko ni sa singot talaga kayo ko.
<laughs> Literal, pahirapan muna bago makakain. <laughs> Ano yun, hindi ka makita.
Kasi mo likod.
Buot kayo ta.
Oo, ana gani oh.
Ay. Baboy ni.
Ha?
Aslong.
Sarap na.
Tumo alamang.
Hindi maghilo imong ngipon.
Brad. Dali ra kay tumuhulot.
Hindi sa mangga eh.
Mangga.